Kim Chiu at iba pang mga cast ng What's Wrong with Secretary Kim, inaabangan na sa isang mall sa Maynila. Talagang sunod-sunod nga ang mga ganap ni Kim Chiu ngayong araw, dahil matapos nitong mag-perform kasama ang Baby Dolls para mag-promote ng Chowking Halo-Halo ngayong summer, ay nakatakda naman ngayong hapon ang kanilang media con para sa What's Wrong with Secretary Kim. Makakasama din ni Kim si Mister Paulo Avelino at iba pang mga cast ng kanilang serye. Kapanapanabik din ang mga itatanong ng media kina Kim at Mister Paulo Avelino. Samantala, hindi pa man nagsisimula ang kanilang bagong serye ay may naka-line up na nga na trabaho para kay Kim at Paulo sa ibang bansa. Ito ay gaganapin sa Dubai sa darating na June. Si Miss I. De La Cruz naman ang muling magho-host ng kanilang media con. Samantala, ipinasilip din ni Kim ang ilan sa mga behind-the-scene ganap sa Showtime kanina.
Yung ganda mo kasi langka tulad.